Ang La Trinidad Valley ay isang munisipalidad ng probinsya ng Benguet na kung saan ito ay kilala sa kanilang Strawberry Farm, Strawberry Festival at Valley of Colors o STOBOSA. Ang lugar na ito din ay nagbibigay ng mga kamangha-manghang mga tanawin na dapat ay hindi mo palampasin. Bukod sa mga sikat na tourist spots na ito, may mga pasyalan din na hindi gaanong napapansin ng mga turista.
So, dito na guys. Makikita nyo doon ay uh, stairway to Mount Kalugong.
Kaya sa episode natin ito, muli nating bibisitahin ang isa sa mga pasyalan na maaari ninyong magustuhan na puntahan dahil sa ganda ng tanawin na ipinapakita nito at katahimikan ng kapaligiran na hinahanap-hanap ng bawat tao.
So, yan mga kalakwatsa. Nandito na tayo sa To the Moon. Araw-araw tayo pupunta. <laughs>
Ito ang Rocky Mountain Adventures o kilala ngayon na To the Moon. And guys, so puntahan naman natin yung uh, Mount Kalugong mismo at doon tayo magkakape. Let's go! Ah, uh, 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 uy. Paano nga ba tayo makakapunta sa lugar na ito? Kung kayo nasa town proper, pumunta lamang kayo sa Rizal Park at umakyat kaunti papunta sa may banda ng or ibaba ng City Hall. Dapat ang sasakyan natin ay may tatak na La Trinidad, Camp Dangwa or Tomay. Kung yan ay Buyagan, huwag kayong sasakay kasi ibang dadaanan yan. Malalampasan natin dito ang Bell Church. Malalampasin din natin ang sikat na STOBOSA or Valley of Colors. Ito ngayon, nasa K M three na tayo banda. Dito naman, kapag naarating na natin yung dire-diretsong kalsada, ibig sabihin nasa kilometer six na tayo, lalagpasan din natin ang Strawberry Farms. Kapag nakita nyo na dito, kung hindi ninyo namalayan ang sinakyan nyo ay ibang sasakyan like papunta sa Buyagan, kung ito ay magpapakaliwa, bumaba na kayo dito banda before ng Capitol. Sumakay kayo ng may tatak ng Camp Dangwa or Tomay. Kasi dapat dito sa kalsadang ito ay pakanan ang pupuntahan ng sinakyan nating jeep. Sabihin lamang po natin sa driver na ibaba tayo sa jump off ng Mount Kalugong at alam na nila yon.
Nakarating na nga na tayo dito sa jump off ng Mount Kalugong. So ang pamasahe natin from town proper hanggang dito are eighteen pesos and fifty centavos. So meron din silang garage dito kung gusto nyong uh, sumakay na lang at huwag mag-hike, pwede rin. And so mga kalakwatsa, um, uh, sinimulan na nating mag-hike quarter to nine. Galing lang tayo dyan sa baba. Siguro mga nasa one minute na yung uh, nilakad natin. So patuloy pa tayo maglalakad hanggang marating natin yung destination natin. Let's go! So, uh, after fifteen minutes of walking, nandito na tayo, sabi niya, this way to Mount Kalugong Cultural Village. You made it. So tara, tuloy natin ang paglalakad. So dito na guys, makikita nyo doon ay uh, stairway to Mount Kalugong. So gumawa na sila ng uh, ruta paakyat. Kasi nung last na punta namin dito, year twenty eighteen, hindi pa gawa tong kalsada. Oh, okay. Dito yung sa may cafe, dito naman doon sa may mga uh, rock formations. Nasa natin uunahin? Dito?
Doon sa may kapehan.
Oh, dito nga.
Kainan muna.
<laughs> Dito nga.
Ay,
Oh. So dito na nga. Dito yung uh, to the moon na sabi nila. Dahil nga nagugutom na yung ating videographer, ay uh, pakakapihin muna natin siya. <laughs> Ayan, so uh, dalawa pa lang lalakaran nyo. Dito pag gusto nyo pumunta sa kapehan at doon sa may tinatawag nilang to the moon. At dito naman sa kabila, pag gusto nyo puntahan yung rock formations na kung saan doon nyo makikita ang kadahilanan kung bakit tinawag na Mount Kalugong ang lugar na to. So tara!
May registration rin pala sila dito. Sabi niya, register inside the park po to the moon. So check natin kung magkano yung registration fee. Oh. Meron din pala dito, Mount Tayawan. Ito pala yung Mount Tayawan. So iba na naman siya. Agritourism Park. So bale parang tatlo ang pupuntahan natin ngayon. <laughs> Ha? Oo. Saan ka punta? To the moon. Kung gusto niyong makita yung sunset, pero six A M nakabukas yung gate nila sa baba. Ay, sunset. Sunrise. Kung gusto niyo makita yung sunrise, ah, six A M nagbubukas yung gate nila. So basically siguro mga six A M din sila nagbubukas dito para mas makita ninyo ang, ah, view ng sunrise. <gasps> Dito na tayo. Ayan. So, oh, ito yung kanilang, ah, entrance, ah, fee, registration fee. Ang regular ay one hundred pesos, senior eighty pesos, P W D eighty pesos, six years old to eleven years old fifty pesos, five years old and below ay free. So tara, mag-register na tayo na makapagkape na tayo. Good morning, sir. <laughs> Register. Name lang. Name lang. Ah, name, age, tsaka address.
Anong oras pa kayo nag-cooperate, sir?
Mga eight.
eight A M?
Yes.
Ay. Pwede bang magpalipad ng drone dito, kuya?
Basically.
<laughs> Moon nga eh. Siyempre, nasa taas dapat. <laughs>
Ijay. Uh, view mo ta. Awan ba yan? Or no, the Gcash mo.
Awan eh. Oh. Oh. May mesa register. May mesa lang yung registration na manong?
Sabali.
Sa bali manan ijay? Ay, okay.
Saan ka punta?
Oh. Ayan na nga. So, ayun mga kalakwatsa. Nandito na tayo sa To the Moon. Pero araw tayo pumunta. <laughs> Ayan, so ang registration dito ay one hundred pesos regular. And then, uh, iba na naman yung registration fee kung kayo ay pupunta doon sa um, uh, mismong Mount Kalugong. Nandun yung uh, kapehan. So akala namin nandito siya banda, pero sa kabila daw pala. At kung makikita nyo ay uh, meron din dito. Pwede yata tayo pumasok din dyan kasama dito sa binayaran natin. Uh, mga view deck. So, uh, makikita nyo mismo ang La Trinidad Valley dito. Makikita nyo yung strawberry farm, makikita nyo yung isang side ng Baguio, at yung S M Baguio. Nandun siya mismo. So tara, paliparan natin.
So nandito na tayo sa pinakasikat na pinupuntahan dito sa Mount Kalugong, ang To The Moon. Ayan. And uh, makikita nyo ang kalawakan ng La Trinidad Valley. Kapag kayo pupunta dito pala, mag-ingat lang kayo, lalo na pag medyo mahangin kasi medyo gumagalaw. Kaya medyo nakakatakot <laughs> siya actually. And uh, ayun nga, makikita nyo din yung part ng Baguio City doon. So kung gusto nyong mag-refresh, kahit panandalian lang, at uh, makakita ng mga ganitong view, we recommend po na pumunta kayo dito sa Mount Kalugong, To the Moon, at dito sa may Rocky Mountain Adventures. Pero ang pupuntahan po natin ngayon ay dito lang muna at doon sa may Mount Kalugong talaga. Kung saan makikita natin maya-maya yung bato na naghuhugis Kalugong. So ang Kalugong ay word ay Ilocano, it means sombrero. So para siyang sombrero. Ayan, so napakasarap ng hangin dito. And guys, so puntahan naman natin yung uh, Mount Kalugong mismo at doon tayo magkakape. Let's go! Ah, uh, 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 uy. <laughs> Yan yung sinasabi ko kanina. Medyo gumagalaw siya. So mag-ingat lang kayo. Tara!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top.
So, ayan. Merong lagay ng sticker dito. Siyempre, hindi tayo magpapahuli. Naglagay na kanina ng sticker eh. <laughs> Asan? Hindi ko makita. Ha? Ah, ayun. Hindi kasi yung glossy yung nilagay mo.
Di, asan ba yung glossy dito?
Yan. So, yan yung sticker natin. Yan siya. Nandun siya sa tabi ni Tito Noel.
Yung, yung yellow, ang ang likod?
Ha? Yan. So, yung nilagay natin ay hindi masyadong makita. Yun kasi yung hindi glossy. Yan. Maglalagay tayo ng ah, sticker natin. Uy, gumagalaw. Yan, dito natin ilagay. Okay. Ayos. Like and subscribe. Share the video. So, wait lang. <laughs> Medyo hiningal tayo. So, pupuntahan naman natin ngayon ang uh, uh, Mount Kalugong Eco-Cultural Village. Doon tayo magkakape. At uh, anong oras na ba? Magte ten thirty na. So, sakto lang siya. Eh, may kapihan dyan pero sarado, hindi nag-open. At ang uh, dinadayo talaga na kapihan dito ay yung kapihan doon sa Mount Kalugong. So sabi niya stairway to Mount Kalugong kasi medyo matarik yung dadaanan natin. Tara! And guys, kung medyo adventurous kayo, ay uh, pumunta na kayo dito. Kung ayaw nyo yung matindihang hiking, yung saktuhan lang, malapit dito sa Trinidad. And so, magandang exercise din to. Yung mga hagdan pala dito ay mga bakal. Hindi siya sementado. Kaya kung makikita nyo, at yung mga railings din niya. Hindi ko alam kung bakit ganito yung ginawa nila. May parte na parang mga ahas.
Whew. Kaya niya ang seventy kilos. Pero bakit ganito tong pababa? Ayan, kung gabi kayo pupunta dito, meron din silang ilaw. So, uh, may solar light silang installed para makita ninyo yung daraanan nyo dito. Whew. Ay. So dito, entrance fee nila, environmental fee ay one hundred pesos. Meron ding available na, uh, cabin rooms. Siya, overnight stay and accommodation. Poor man's cabin rooms, good for two to four. Rent a tent with bedding, without beddings. Pitching of own tent, daytime only, overnight stay. Bon bonfire per woodload. Yan. So, meron silang available cabins dito. A J Food House. Yan, kung for more inquiries, um, uh, message nyo lang po yung nandun. May smart sila at Globe number. Inquiries are only entertained from eight A M to six P M. Tara, pasok tayo. Good morning po. <laughs> Papasyal po. <laughs> Tara. Whew. <laughs> Ayan. Whew. Sanay tayo dyan. Ah. Yan.
Oo. Asan na dito?